Marami ang nagtatanong sa akin kung paano paganahin ang hero na si Miya at kung ano nga ba ang advantage ng hero na ito, hayaan mong ipaliwanag ko sa'yo. Sa early game ay mag-focus ka muna sa pagpapa-item dahil nasa mid to late game ang power spike ng hero na ito, kaya mas makakabuti kung iwasan mo magpagap. Makakatulong ang first skill ni Miya upang mas mapabilis ito sa pag-clear ng minion waves dahil kapag naka-activate ito ay mag-shoot si Miya ng extra 2 arrows sa bawat basic attack nito at mai-inherit ang portion ng attack effects. Samahan mo pa ng passive nito kung saan magkakaroon ito ng dagdag na attack speed each time na tatamaan ng kanyang basic attacks ang mga enemies. Oras na umabot ito ng 5 stacks, magsasummon ito ng Moonlight Shadow at aatake ito sa bawat basic attack mo. Ang kinagandahan pa sa hero na si Miya ay mayroon itong buhat factor pagsapit ng late game once na ito ay makapag-lock items na. Pag-usapan naman natin ang mga items na mas aakma para dito. Para sa akin ay mas solid pa rin kung lifesteal at critical chance items ang gagamitin mo para dito. Unahin mo ang Husk Claw para sa lifesteal at critical chance, Swift Boots para sa dagdag na movement speed at attack speed, Wind Talker para sa splash damage, Great Dragon Spear para sa cooldown reduction at critical, Berserker's Fury para sa damage at additional na critical chance, at Wind of Nature naman para sa physical damage immunity. Gamitin mo ang emblem na Marksman para sa additional 15% na attack speed, plus 16 adaptive attack, at 5% na lifesteal. Fatal na may 5% critical chance at 10% critical damage. Tenacity kung saan kapag bumaba ang iyong HP below 50% ay madadagdagan ang iyong physical at magic defense by 15. At Quantum Charge, kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng 30% increase na movement speed sa loob ng 1.5 seconds at marerestore ang iyong 75 up to 180 HP. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.